Huwag ka nang pumili dahil kahit kailan hindi ka naman pinili. Uy, charot! Hello mga langga! For today's video, so nagpagwapa-gwapa ta gamay. Kalisod ba magkilay? Uy, di man magkasundong atong mga kilay ani, uy. So mga langga, manggawas na mi ani no, kay uh, manggrocery mi gamay. So gamay ra kay gamay ra ang pinhibilin sa among sweldo. Age, kanunay na lang jud. Pero laban lamang gyapon ta ani at sa atong life. Ingana man jud na ang life. Sige lang tag nagalaban, bisag wa tay kontra, pastilan. Agoy, may multo. Charing. Dili bitaw ay kauban to nako no, na nag-abaya. Kay kinahanglan nga balot mi og munaog kay naa mi bisita ana nga laki, ang bana sa akong amo nga babae. So, dili mi pwedeng munaog mi nga ing-ana among costume nga naka-fit mi. Ano lang ta sa ilang rules no kay para dili ta makauli og sayo sa Pinas. Og karon ako sang gibalik og suot ang akong uniform, usa ko dito ang munaog kay para dili makita ang atong outfit nga fitting-fitting, charis. Kay lisod na ko selosan ta sa mga camel, makauli jud tag Pinas ug wa sa oras ani. Pero nag-abot pud ana sa gawas ako pa nang hubuon no. Kay medyo man ang mogawas pud ta nga medyo social social pud gamay no. Kay para pud ba nindot tan-awon. Bahala mo diha basta kanang akong magic lip tint diha. Ako jud ang dad-on kay adto na ko sa ubos ana among lipstick kay dili ka pwede moagi didto nga nagpuwa na imong wait. So mag fast forward ta no. So di na mi sa store kung asa makabuslot og bulsa, makahurot og kwarta. Pero okay na na, at least kalipay ka bisag duha ra ka oras ang inyong gawas. So magkuha na tag basket no, atong duhaon kay basi makasapindol tag kwarta nga ri di ba makapalit tag daghan. So karon ang plano, ato daw mi sa ibabaw mag-una kay naa daw sila'y paliton, pero ang ending di ami sa pagkaon nag-una. O di ba? Food is life talaga mga person. Pero di ito ang paliton manok laman gihapon. Age, wa kasawa-sawa sa manok. Everyday chicken, everyday itlog. Buti sana kung itlog na fresh. Ay, chares. Huy, wag ganon. Nag-igat lang ka, day. Pero aminin nyo, masarap. Agi. Huwag ka nang tumingin, sir. Alam kong hindi ako pinagpalad dyan sa likod na yan. So, fast forward na po no, di namin sa ibabaw. Nagpili-pili ta ani og pantalon. Pero wa ko naangayan kay ang pantalon taas pa sa ako ah. O karon di na po ta sa mga bag, mga langga. O, di ba? Pili-pili ka pa dyan kahit kailan naman di ka naman pinili. Charot! Pinili din naman ako ah. Pinakasalan pa nga eh. Char! O baka naman sa may-ari ng store nito, kunin nyo na tong mga minions ito para mag-promote ng mga products nyo. Agi! Minions talaga. At least minions na masarap. Masarap talaga. May ganon. Charis. Ay magbuot tayo mo og lamion ko. Og dili mo gusto, hala, pag-leave ta Facebook na mo. Agi, huli ka.
Mag-fast forward at tabi para mag mura magsigihan na tagtan-aw ani oy. So karon nahuman nami ani pamalit, nang naog nami. Kay nahurot na intawon ang budget og pumili-pili pero wala ito'y napilian. Sus, Ginoo ko. Buslot ang bulsa, inday. Ug karon mga langga, di nami sa bay. Intawon ang akong kauban. Gigutom gyud intawon. Mao ni ang epekto sa wa nay wa nay kwarta. Bati og gutom, kaldero na lang intawon ang gikan-an.
Hanip ka.